Nakapagod. Gutom na ako. Tingnan ko magkano pa pera ko. singkwenta. Kulang pa ito pambiling ulam eh. Uy! Jackpot! Oh. Man. Uy! Parang may kalakal dun ah. Tao. Tao. Wala siguro ang tao dito. Pagod. Ang likod ko. Pahinga muna. Aray! Sakit! Saan pala to? Ah! Uh, uy! Jackpot! Mukhang mahal to ah! Buo pa kaya to? Subukan nga. Hmm.
Toy, tignan mo ang alaala sa bahay na ito noong taong isang libo siyam na raan at pitumpu't apat. Kasagsagan ng martial law. Limampung taon na rin pala ang nakalipas na ang bahay na to ay minsan ding nakaranas ng ligaya. Simple lang naman ang buhay ko noon. Isa lang akong hamak na mamamahayag na ang tanging nais lang ay maisiwalat ang problemang kinakaharap ng ating bansa sa ilalim ng ibinabang batas militar. Ngunit isang araw ang bumago sa aking pananaw na ipaglaban mulit mag-ingay para sa mga katulad naming simpleng mamamayan lamang. Ito ay ang aking asawa, iniirog at pinakamamahal na si Liwayway. Dahil sa kanya'y nag-alab muli ang aking puso upang magsulat para sa isang bukas na nais namin para sa aming magiging supling. Nangako ako sa aking sarili na gagawin ko ang lahat, magkaroon lamang ng magandang bukas ang aking mag-ina. Isang bukas na walang bahid na makasariling adikain. Isang bukas na walang bahid sa kapangyarihan at sakim. At isang bukas na tanging kapakanan ng masa ang uunahin.
Subalit, dumating ang isang malagim na gabi.
Sandali lang.
Gabing puno ng takot at pagsusumamo.
Sino po iya?
Kinalaunay, pumutok sa kapuluan ng karumal-dumal na pangyayaring sinapit ng aking pamilya. Ayon sa artikulo, higit sa tig-singkwentang saksak ang tinamo namin ni Liwayway noong gabing iyon. Pawang bulang naglaho ang lahat sa mabilis na paglipas ng taon. Lahat ng masayang alaala ng bahay na ito sa isang iglap ay pinalitan ng mapait at madilim na kalbaryo. Toy, ayos yan ah. Bilhin ko na. Kano ba yan?
Singkwenta. Ah!